Yun, good morning mga kahamog. Sarado tayo ngayon kasi sobrang mahal ng mga bilihin na gulay at saka isda. At manok na lang muna ang tinda natin ngayon. Yan, sarado. Ayun, pakishare ng video at pakisubscribe na rin mga kahamog. Kuha muna tayo ng ano, ang atay. Hmm, atay ng manok. Bata batuta. Walang ngipin. Oy! May ut may, may utang ka pa sa akin ha.
Luma na kayo, timo.
Gano'ng utang mo sa akin, Lo? Tagal na yun, Lo, ah. Lo.
Kung patingin ka na lang, nagmamalaki ka.
<laughs> Malaki ka pala eh. Bata batuta ka mo, sige. Sige, bata batuta. Tayong dalawa, bata batuta.
Wag, ikaw lang bata. Ito mo. Nagmamalaki.
<laughs> Lo, ngiti ka nga, Lo.
Sino mga?
<laughs> Isa ngipin. <laughs>
Ay, bata, bata. Sino mga ito?
Pangugas. Yun, tayo mo. <laughs> Bata batuta ka pala eh. Nag-pick up na lang muna tayo ng ano, ng frozen. Ayan, naka-ready na si service natin. Pipick up ako ng mga frozen ngayon. Ah. Si Bata Batuta, pili ng pili kanina pa. Okay guys, mag-pick up muna ako.